Hi guys! So for today's video, ito na yung update ngayon sa aming ginagawang covered court dito sa aming barangay, Aguinaldo, Bulan, Sorsogon. Ayan, pinaglaruan nila yung tubig. Dahil sa sobrang dami ng ulan nung nakaraang bagyong Opong, ayan, napuno ng tubig yung kanilang inukad. Inukad? Ano ba inukad? <laughs> Yung kanilang hinukay. Hinukay pala. <laughs> Diyos ko po. Ayan, binabawasan nila ng tubig, nililipat nila sa kabilang side. Kasi dyan sila mag-uumpisa. Ayan, sa sobrang dami ng tubig, siguro inabot sila ng 3 araw yan. 3 araw yan bago na bumaba yung tubig. Makikita nyo sa last part ng video, konti na lang kasi inaayos na nila. Makikita nyo, nilumot-lumot na yung mga tubig dyan. Grabe, ang daming tubig. Para ng swimming pool. Kung malinis lang, ang sarap paliguan eh. Ang lalim din yan. Makikita nyo yang mamaya pagka nawala na yung tubig. Mawawala din yan. Siguro after 3 days nila natapos yung paglilipat ng tubig sa kabila. Kasi maglalagay sila ng pundasyon na. Ito talagang inaayos na talaga, guys. Ongoing, ongoing na. Tuloy-tuloy na to. Wala na yata tong atrasan. Charot.
Kontak kanina pa. Nag-usap ang tubig pataas.
Ha? Ayan. Vacuum, vacuum. Vacuum sila sa tubig, oh. Ha? May wheelchair. Ano nangyari? Diri na nagba-vacuum. Natubigan, ho. Di man gana. Ah, yadto ho. Pinalipat sa kabila ang tubig. Ganda ng tubig sa kabila. Nakuha nila yung tubig. Naayos na naman. Grabe yung tubig, oh, naging swimming pool. So finally, naubos na rin yung tubig. Hindi pa siya ubos,
nasipsip na yung ano, konti. Tubig. Nasipsip talaga.
Konti na lang. Compare nung kanina. In fairness, nangalahati na yung tubig, di ba? Ayan, oh. Nahigop na rin nila kahit papano. Ayan, oh, ayan, oh. Bawas na. Ayun yung pump. Pinump nila papunta dun sa kabila. Hindi pa maubos-ubos, oh. Sumusuko na yung kanilang makina. <laughs> Malalim-lalim na rin yung nabawas, oh. Ano ba? Katakot lumapit yan. Baka matimpag tayo. Uy, may biyabas. Ay, may biyabas akong nakita. Asan na? Ano yun, oh. Uy, kuha tayo ng biyabas. Ayun pa, oh, may biyabas din. Yan. Yan yung update ngayon sa covered court natin pagkatapos ng bagyo. Tinubig talaga siya ng marami. Grabe. Nahirapan silang i-pump lahat. Oh, ayan na ang update. Wala na tubig. Shout out! <laughs> Pakikaputla. Ay, may tubig pa. Maimod kita. Mabuhos na, no? Pundasyon. Ayan na. Ah, nilipat sa kabila yung tubig. Ayan na, oh. Mabuhos na ng pundasyon dito, oh. Up. May bata. RJ, shout out. Alright, abangan nyo yung mga susunod ko na vlog. That's all for today. Thank you for watching and see you in my next vlog. Bye!